Hi guys! Good morning! So, uh, today, our first deliver of two thousand twenty-two. So, let's go. Samahan niyo po kami na surprise ang aming celebrant today uh, from Caloocan City. Niyo po kami na surprise sila at dahil
Nainom na ba kayong dalawa? <laughs> Ayun, so meron kayong chocolate, may bucket chicken, and also parehas din kayo ng cake, and may pizza rin kayo, ano? So, pwede namin kayo lagyan ng ano, no? <laughs> Okay lang yun.
Sabi na eh.
<laughs> Oh, birthday nyo kasi ngayon eh. Ah, bukas eh, no? Ay, birthday kami. <laughs> Okay. Ba't hindi kayo magkamukha? Ah.
Uy, oh. Ito si tita.
Okay lang yan. Ano ka ba? Huwag kang maiyak.
Ayos na.
Sa'yo lang sila.
Bili ko yung mamaya.
Okay. Yan. And also may... Oh, nasa na? <laughs> Siyempre, pipicturean muna namin kayo bago tayo. Di pa tayo sa inyo ha, sa loob. Ano?
Yun, no?
May kikita po. Ang dami namin dyan.
Sige, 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 sige.
Pulutan naman
Uy! Sige, sige, ano gusto na aso.
Siya? Ano? At tito? Sino yun? Taga saan?
Talobi po.
Grabe no. Ayun! Lumabas ng pogi, okay? Ano po sa inyo yan?
Kasama kayo?
<laughs> Pwede ba? Ayun.
Baka si Bahay pa.
Okay. Ano po ah? Eto, nag-iinom na ba kayong dalawa? Ha?
Ba't ginaya mo ng ganyan? Emperador at saka ano? Walang kwenta yan. Walang, walang tama yan.
Ay, wala po tama. So, meron po kayong dalawang bucket chicken, dalawang pizza, and chocolate po, and cake po. Yun si Tatay. Kain muna po.
Asan yung pansit?
<laughs> Okay.
Kinikbak na ninyo.
Okay pa. O, anong masasabi niyo sa ano, sa surprise na tita niyo?
Ikot mo pa ba? Sa tita nyo. Thank you, tita. Very much.
Salamat.
I love you. Dito ka natin.
Akala ko house and lot eh.
Dito ka natin.
<laughs>
Thank you, Tita Louie mo na.
Akala ko yung road bike.
Dali, message daw, message!
Ayun! May message,
Message na!
Thank you, tita.
pero may message muna sila sa inyo. Birthday! Happy birthday, Kambal!
Yes, dalaga na.
Oo nga, di ba nyo ngayon? <laughs> eighteen. Nagulat ba kayo? Nagulat daw ba kayo?
Nagulat daw kayo.
<laughs> It's like, we'll just wanna say happy birthday at mag-aral mabuti.
Medyo.
Okay? Huwag puro laro ng Mobile Legend.
<laughs> Alam na alam ni tita.
<laughs> From Tito and Tita. Tamo ang pogi nyo dito, oh.
Dun lang ay, dun lang.
Sino to? Ikaw to?
Tony.
Oh, ikaw din to?
Tommy.
<laughs> Ang pogi. Oh, anong masasabi mo sa men?
Salamat.
Salamat.
Iyak muna, iyak muna. With tears dapat. <laughs>
Wala, wala, wala.
Wala talaga sa tatay.
Ah, sige. Mana nga sa tatay, oh, napaka... Na-surprise ka? Na-surprise?
Medyo.
<laughs>
Medyo. Kasi bukas pa ang birthday nila.
Oh, na-surprise kayo, tay?
Hindi. Alam ko na yun. Alam ko na.
<laughs>
Eh, bagay, hindi na ako bibili ng cake.
Ano ba si Sir?
Meron na eh.
Yeah! Ikaw, anong masasabi mo? Ito mukhang mabait, no?
Maraming salamat sa uulitin ulit.
Mukha lang.
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Mayan! Ay, kambal pala.
Yay! Oh, wish muna bago mag-blow. Wish muna. Sa birthday nyo, ah.
Sana marami kaming maging maging chicks.
Sa isip nyo lang, sa isip nyo lang.
Kuya.
Wish ko. Kaya na.
Oh, kita mo. Ito, anong anong wish mo?
Yay! Happy birthday! Atay, ano gusto niyo sabihin sa dalawa?
Mga anak, ah, pagbutihin niyo mga pambababae.
Yeah!
Akala sa inyo. Ha, damihan ninyo. Huwag kayong magpapahuli muna, mga bata pa kayo. Tumira lang ng tumira.
<laughs> Ang galing ni tatay, ano?
Ah, ano lang, simple lang, mag-aral mabuti, magpakabait, yun lang.
Mababait yung mga anak mo.
Paste niya rin sa upload niya na yan.
Madali magpalaki po ng mga boys. Minsan pa.
Minsan mahirap naman.
<laughs> Oh, kiss niya po. Yan. Sige po, isa pa.
Ayun lang yan ah.
Yeah!
Yung cake mo, yung cake mo.
Yeah! O, si ate, ano masasabi niyo sa dalawa?
Ate, kiss mo rin kami.
Ano?
<laughs> Vitamin.
Kiss mo pa ka. Kiss mo pa.
Ayun, mag
Kamukha, kamukha mo pala siya.
mag-aral lang kayo ng mabuti. Kasi puro kayo M L eh. Hindi nyo ako gayahin.
<laughs>
Aral lang, tapos maging mabait.
Yeah! O, hug niyo po.
Kiss ko sila.
Oh, syempre.
Ew.
Yeah!
Yeah.
Yay! O, so naman, so naman. <laughs> Okay.
Mag-aral mabuti ha.
Meron na kayo sakit niya.
Hug na hug!
<laughs> Kukuya.
Minsan lang yan. Oh, okay. O, sa ano?